Kaagapay ng Sambayanan.
Magandang hapon, Kaagapay! Ikaw ay nakatutok na sa Ahensya de Konsensya sa himpilang seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V, Agapay ng Sambayanan. Kami po ay miyembro ng K B P o ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas. Ako po si Aruel Mendoza, ang muli niyo po makakasama ngayong hapon, at ang ating palatuntunan ay sa bayan ng napapanood sa ating ongoing Facebook and YouTube live streaming. I-follow niyo lang po kami sa aming social media pages na seven oh two D Z A S Radyo. Far East Broadcasting Company Philippines po ay isang non-profit, donor-based, donor-based organization at, um, non-commercial station. At tanging ang Diyos po lamang ang, uh, nagsusustain sa ating ministry at kaakibat po niyan ay ang inyong, uh, walang sawang pananalangin at pagsuporta sa ating, uh, ministeryo. Kaya naman po sa ating mga taga-subaybay at, uh, nais po ninyong magpahatid ng, uh, pinansyal na suporta upang, uh, mapalakas ang labing tatlong himpilan ng F E B C nationwide, bisitahin po lamang ang aming website na F E B C dot P H at i-click naman po yung, uh, donate button to know more about the details. Once again, salamat po sa inyong, uh, walang sawang pagsuporta na itaguyod ang ating misyon na ibahagi si Kristo sa mundo sa pamamagitan ng radyo at ilan pang mabubuting kaparaanan until all have heard. At bumabati rin po ako ng, uh, maligayang kaarawan at maligayang anibersaryo sa ating mga kababayan na nagdiriwang today. We pray na patuloy po kayong pagpalain ng Panginoon ng siksik, liglig at umaapaw, and may you enjoy your special day kasama po ang inyong mga mahal sa buhay. At ngayong araw, dito po sa Ahensya de Konsensya, patuloy po nating nakakatuwang ang mga government agencies na ang kanila pong layon ay, uh, makapagbigay linaw sa inyong mga concerns at makapaghatid serbisyo sa ating mga kababayan. And, uh, today, ang atin pong, uh, featured agency ay ang TESDA at, uh, makakasama na po natin via Zoom ang Executive Director of Partnerships and Linkages Office, walang iba kundi si Ma'am Floramel Joy Songsong. Miss F M J, magandang hapon po sa inyo.
Magandang hapon po sa inyong lahat at uh, magandang hapon, Aruel. Ganun din sa ating mga kababayan na sumusubaybay at uh, patuloy na gustong malaman kung ano yung mga developments na mayroon ang ahensyang ito ng pamahalaan na naatasan para magbigay daan sa mga programa na mag-de-develop ng ating mga manggagawang Pilipino para maging globally competitive sila at uh, workforce ready dahil sa ating mga ipinagkakaloob na opportunity for training and upskilling doon sa ating pong mga kababayan na gustong pasukin ang iba't ibang sektor ng paggawa.
Mm-hmm. Yes, Miss F M J, and salamat po sa muli po ninyong paglalaan ng oras para po sa ating uh, mga kababayan. Alam po namin na talagang uh, hectic po ang inyong uh, schedule dyan sa TESDA, no?
<laughs>
Dahil uh, mukhang nitong mga nakaraang uh, araw ay uh, marami po kayong pinuntahan. So makikibalita na rin po kami, Miss F M J, sa mga gawain po natin ngayon dito sa TESDA.
Oo nga, uh, actually, ano, photo finish ako na naka, nakarating at <laughs> nakaabot sa ating uh, uh, weekly.
Talagang kaka-touchdown lang, ano, Miss F M J.
Oo. <laughs> Oo, weekly.
<laughs> Mm-hmm.
Dahil po, uh, itong nakalipas na linggo ay uh, nagkaroon ng, ano to eh, yung unang activity na ginawa ng uh, TESDA ay, uh, ano to, historical to kasi medyo first time na mangyari na magkaroon ng Joint Management Committee meeting ang Department of Education at saka ang TESDA. At uh, ginawa namin yan doon sa Bacolod uh, noong Monday and Tuesday.
Mm-hmm.
Tapos noon, sinundan naman yon ng uh, General Directorate Conference ng mga lahat ng mga direktor ng TESDA sa buong Pilipinas hanggang sa provincial and district uh, level ng mga director ay uh, nagpulong-pulong din kung paano mas maihahanda ang uh, mga offering natin sa ating mga kababayan at sa ating mga stakeholders din, kasi kasama dyan yung mga in- iba't ibang industriya na gusto nating makatuwang sa pag-develop ng ating pong mga manggagawa. And this afternoon, kasama rin natin ang isa sa mga kapartner, ang isa sa mga stakeholders na maituturing dahil sila rin po ay isa sa mga uh, sektor na uh, kailangan-kailangan talaga ay yung masanay na at maging uh, equipped na yung kanilang mga kukunin na mga manggagawa dahil may pagka ano to eh, isa sa mga uh, nagiging ano, malaking pangangailangan.
Mm-hmm.
Kung dati pagka binabanggit mo yung kanilang line ng ng uh, business or ng operation, eh parang para sa mga ano, uh, it's more of a um, convenience or more of uh, parang uh, pandagdag na lang na uh, pleasure uh, sometimes, no?
Mm-hmm. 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 Yeah. Mm-hmm.
Pero ngayon po ay isang necessity na ito eh, yung yung linya nila at ito yung yung pong may kinalaman sa uh, communications and uh, yung mga fiber uh, internet natin na tinatawag, no?
Mm-hmm. Mm-hmm. Mga fiber optics, internet.
Fiber optics, kasi sa panahong ito eh parang Uh, hindi kumpleto ang, ang iyong araw kapag ka hindi ka nangailangan ng ganitong koneksyon, no?
Oo. Mhm. Mhm. Mhm.
And that makes us more connected. Yung connectivity ay napaka-crucial niyan sa lahat ng aspeto na ng ating pamumuhay ngayon, no? Maging sa ating mga relationship, di ba?
Yes.
Pagka walang internet, ang hirap, di ba?
Mhm.
So talagang kulang na kulang.
Kulang na kulang. Mhm.
So talagang very uh, necessity ang dating nung kanilang ginagawa. And this afternoon po ay uh, makakasama natin, makakakwentuhan natin, no less than the Vice President and Acting Head of People and Culture, Converge I C T Solutions Incorporated, para makwentuhan tayo kung ano ba talaga pa ang ginagawa ng kanilang uh, kumpanya. Um, makakasama po natin si Mister Erwin uh, Dotimas. Magandang hapon po.
Magandang hapon, Sir Erwin, and welcome po sa Ahensya de Konsensya dito po sa seven oh two D Z A S.
Magandang hapon po sa inyong lahat.
Opo, salamat po sa inyong availability din para makakwentuhan namin. Kasi nga, uh, gaya ng nabanggit ko, uh, in the past, parang hindi ganun ang nakikita natin na pangangailangan para sa inyong ibinibigay na serbisyo at uh, sa mga produkto na uh, galing sa inyong kumpanya.
Mhm.
Pero ngayon, feel na feel mo kapag ka <laughs> nagkaroon ng problema, uh, very, ano, very affected <laughs> tayo kapag ka nagkaroon ng problema sa connectivity. Um, in particular po ba, ano yung focus o yung uh, ginagawa ng inyong kumpanya para sa ating mga kababayan?
Okay. So, ang Converge po, <clears throat> kung uh, familiar po, uh, I'm sure naman marami pong nakakilala sa kung sino si Converge uh, uh, I C T Solutions Incorporated.
Mhm.
No? So primarily what we do is provide internet services to our uh, customers. Um, kung matatandaan niyo po nung panahon ng pandemic, doon po naging uh, malaking pangangailangan ng ating mga kababayan sa connectivity. But not saying that it was not needed prior that, but uh, I think we all know that when the pandemic happened and then people are um, um, forced, no, to stay at home.
Mhm.
Well, ang mga option lang po nila ay kung ano yung mga pwede nilang gawin sa loob ng bahay para maging uh, safe po sila mula doon sa epekto ng uh, COVID uh, uh, ng COVID, no,
Mhm.
Right.
sa ating kalusugan.
Mhm. Pandemic. Mhm.
So so people were really resorting to a lot of things, one of which would be um, maximizing their connectivity kasi doon din na umusbong yung industriya ng e-commerce, hindi po ba?
Yes, online selling.
Yeah.
Tapos yun din po yung panahon na ang ating mga kap-, ka-, um, kababayan ay uh, ang naging kanilang uh, pagpipilian sa pagtatrabaho ay maging online. So that's why uh, internet connectivity has been like a, a gold during that time.
Mhm.
And that, that's where we really um, Oh, not that we have not made our name uh, prior pandemic, but that's when we really felt the growth of the organization during the pandemic.
Yes. And even po sa aming side, sa TESDA, na isa sa mga agencies ng pamahalaan na
<clears throat>
Mhm.
nasa education sector, napakalaking tulong talaga ng uh, connectivity during the pandemic kasi we had to resort to flexible uh, learning para dun sa ating mga kababayan na nagte-training kasi nga merong, di ba, restricted ang ating movement, hindi pwedeng pumasok, eh, eh kailangan ituloy yung pagte-training sa kanila kasi
Mhm. Yes. Mhm.
Tama.
hindi naman nawawala yung yung need for for uh, upskilling and for
Yeah.
Right.
skilling ng ating mga manggagawa. So talagang uh, felt need, naging necessity nga uh, actually.
Mhm.
Opo.
Mas na-realize natin yung yung papel na ginagampanan ng mga kumpanya na nagpo-provide ng connectivity.
Very essential.
Uh, sa inyo pong operation ngayon ay uh, isa kayo sa mga nag-e-entertain, nag-a-accommodate ng ating mga trainees.
Tama.
Um, has this been uh, a practice ng medyo matagal na or bago lang din po ito?
Mhm. Uh, when you say, ma'am, training coming from our partners like TESDA po ba?
Yes po, yes po.
Okay. Actually, ma- matagal na rin po yung nagiging engagement, no? In fact, par- prior I joined uh, Converge, I heard one of our uh, training managers uh, used to be an employee of TESDA. And then kaya, kaya siya naging empleyado namin because uh, nakakita siya ng opportunity during the partnership, the prior year partnership.
Hmm. Yeah. Mhm.
Kaya sa, sa parang ang pagkakaintindi ko po ng kanyang storya ay nakita niya na meron siyang kalalagyan sa corporate. So that's why she explore, explored the opportunity. But the story there is that kaya namin siya nakilala dahil nagkaroon ng pagkakataon na makatrabaho si TESDA. Dahil patuloy po talaga yung partnership na binubuo natin. No? Uh, um, nire-recognize po natin sa TESDA na isang institusyon na talaga nagbibigay ng mga kalidad na, na, na graduate ng kanilang institusyon. So, lagi po kaming lumalapit kay TESDA pag may pagkakataon para magkaroon po ng partnership doon sa pagpapalitan ng ng uh, kaalaman, no? Na makakatulong din doon sa aming uh, operational requirements.
Mm-hmm.
<clears throat>
So po, in particular, yung mga qualifications na hinahanap ninyo para ma-train for future uh, employment din sa inyong kumpanya?
Depende po kasi, ma'am, eh, no? Yung ating pong naipasok na um, uh, partnership ay nag-i-involve dun sa mga technician po natin. So ito yung mga talagang um, nakatutok doon sa pag-i-install ng ating mga kable or yung mga fiber cables natin from where it's coming from, yung pinaka uh, centralized office, papunta po doon sa ating mga ano mga customers.
Mhm.
So um nung, nung time po na ako yung uh, business partner ng isang uh, subsidiary namin na may malaki pong pangangailangan para sa mga technician na to, ang kailangan lang po namin, at least ang educational background is uh, nakatungtong po ng college, no? May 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 uh, pag, uh, may may konting alaman or may pagkakaunawa tungkol sa mga teknikalidad ng pag-i-install. Uh, hindi naman kailangan diretsong pag-i-install ng uh, fiber cable eh, kasi ituturo naman po 'yun.
Mhm. Yes.
Pero um, nung time ko po, dinidef- dinidefine ko, at least merong appreciation how wirings, wiring connections uh, can be done. So kahit mga electrical uh, background, no, electrical technician background, we are okay with that because we will be training them. Tapos yun, um, syempre, kasama na rin doon yung malasakit sa mga customers, no? Isa rin yung sa mga tinitingnan namin at uh, malas- malasakit sa kumpanya.
Mhm.
And among others, no? So yun po yung mga ilan sa mga qualifications na tinitingnan natin.
Mhm.
And how, well, how was the experience? Yung pag-accommodate po ninyo?
Yeah.
Hindi ba nakakagulo? Kasi <laughs> yung mga, yung mga iba, yun ang apprehension nila.
<laughs>
Naku, dagdag lang yun na iintindihin pa namin dito pagka nag-accommodate kami ng mga trainees.
Iisipin pa, oo.
Ah, hindi naman po kasi kumbaga parang kasama rin naman po yun sa intensyon ng aming kumpanya na makapagbigay ng oportunidad sa ating mga uh, kababayan dito sa Pilipinas, no. So mas nagugustuhan po namin, no, mas marami pa marami po kaming option na pagkukunan ng aming mga potential na mga employees. At uh, patuloy po kaming tumitingin sa mga institusyon katulad ng TESDA dahil at katulad ng sinabi ko kanina, tinitingala po namin yung kalidad ng mga estudyante na nanggagaling sa TESDA. At uh, napapatunayan naman po yun kapag ka nandito na po sila. And katulad ng sinabi ko, isa po sa mga dating trainer ng TESDA ay galing po sa amin. So hindi po namin nakikita na na istorbo kumbaga or dagdag sa proseso yung pagkuha namin sa TESDA dahil kitang-kita naman kung ano talaga yung kayang kakayanan nila kapag nasa trabaho na.
Yeah. Mhm. Oo, bagkus eh nakakatulong pa nga ano, ah, Sir Erwin ano sa inyong ah, kumpanya.
Mm-hmm.
And ah, as of now, ah, Sir Erwin, sa ating mga learners, may mga na-absorb na po ba tayo na full-time employee dito sa Converge?
Tama po. Meron po tayong mga uh, ongoing sa ngayon actually, no, in partnership with uh, let me just be uh, very specific about it, no.
Mhm.
Kasi meron po kaming um, partner institution din that uh, was give uh, and then through that partner institution we were granted the certificate of accreditation for dual training system nung nangyari po ito noong March twenty-seven, twenty twenty-four.
Mhm.
Prior that, may may mga engagement lang po kapag may mga job job fairs and whatnot, no. So we're getting uh, assistance from TESDA, no. But this time we made uh, we entered into a M O A and then we made it uh, an official uh, partnership, no. And then from the time that we signed the M O A with them, no, we have um, an ongoing uh, number of seven trainees who are currently deployed or assigned into one of our major projects. Now, hopefully, kapag uh, nagtuloy-tuloy po ito, then hindi po natin isinasara yung pagkakataon na sila ay maging uh, regular nating mga empleyado.
Mm.
Ayun. Mhm.
Mm-hmm.
<clears throat>
Uh, eh, aware na rin po siguro kayo dahil nabanggit nyo kanina yung inyong partnership with the Dual Tech Training uh, Center na isa sa mga implementers nga ng Dual Training System, uh, enterprise-based training program na nira-run o pinapatakbo ng TESDA.
Mm-hmm.
And just very recently ay merong development sa paraan ng pag-offer din ng enterprise-based training programs kasi nilagdaan na nga ng Pangulo yung Enterprise-Based Education and Training Harmonization Act.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kamusta po ang dating noon sa Converge? Uh, would you still be continuing uh, with your engagement sa pag-train ng ating mga uh, future workforce using this training delivery modality?
Mm-hmm. Hindi po tayo, hindi po natin sinasara yung uh, oportunidad sa bagay na yan, Ma'am F M J, tama po ba?
Mhm.
Tama po.
Tuloy-tuloy po tayo. In fact, uh, may ilan na rin po tayong mga institusyon, uh, may not may it be with TESDA or another um, um, institution, no, we continuously reach out to them dahil kagaya po ng nasabi ko kanina, parte rin po ito dun sa misyon ng ating kumpanya na makapagbigay ng oportunidad sa ating mga kasama sa uh, ibang ibang parte ng ating uh, bansa, no? Um, we we definitely would want to extend uh, job opportunities to our employees and and mismo po ang ating C E O, ina-acknowledge niya na mahusay po ang uh, ang hanay ng ating mga manggagawa sa Pilipinas. Ang kailangan lang, mabibigyan sila ng pagkakataon na makapagtrabaho at magkaroon sila ng magandang oportunidad na makapagtrabaho.
Mhm.
So, yun po yung contribution natin sa ekonomiya natin. Bigyan sila ng pagkakataon or ng access so, sa mga trabaho na makapagbigay sa kanila ng uh, um, magandang kinabukasan. And then we believe that Converge has that ability. No?
Yeah.
So we are not stopping to uh, ex, um, um, ex, um, exploring, no, um, all means of getting uh, employees, no, from different ways of recruiting, including partnership with institutions like yours, um, building, co-building or co-creating um, curriculums or curricula with uh, ac- acad- academies, so they can be prepared. No, they, the students who would be benefiting from that uh, um, um, framework or curriculum curriculum would uh, would be prepared, no, to be part of um, a company like ours. No, hindi lang, not necessarily our company, but other companies, but may also be offering them the opportunity. But hopefully, yung binibigay po nating oportunidad na yon ay ang isa sa mga uh, primary na makikinabang ay Converge.
Yes, and uh, palagay ko mas na-feel parang uh, katulad ng mga iba pang mga residente na or rather residences ng ng ilang areas na Katulad namin eh, medyo affected kami dun sa nagiging serbisyo ng, kasi dati very close sa ating uh, pananaw na ito mag-deliver.
Mhm.
Pero ngayon, we're given with the Converge. Eh, wider yung array of pwede mong pagpilian
Mhm.
Opo.
ng mga service provider, no?
Opo.
So magandang ano yan, uh, it's a healthy competition na ibigay natin sa ating mga kababayan.
Yes, ma'am.
And syempre, pagka ganun ang gusto nating direksyon na tunguhin, kailangan din eh uh, updated yung ating mga workforce kasi sila yung may first encounter do sa mga magiging kliyente.
Mhm.
So, thank you po from our end, from TESDA, eh, nagpapasalamat kami kasi nga nandyan ang Converge na kinonsider din uh, na maging kabahagi doon sa paghubog, pag-develop ng ating workforce para sa sektor na inyong ginagalawan.
Tama po.
And uh, we just hope po na uh, kasi nga doon sa bagong batas, yung I B E T uh, Act, medyo may pagbabago sa sa paraan eh. Ang Converge na ang magpaparegister ng mga programs if ever na gusto ninyo mag-offer ng uh, ganun pa ring training sa inyong mga future or mga prospective na mga workforce. So we hope na nagpapatuloy pa rin po kayo and uh, nandyan naman ang ating mga kaibigan din from Dual Tech na who will be able to assist you doon
I see. Mhm.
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 sa bagong proseso na kailangan pagdaanan para po maging ano na, uh, makapag-transition tayo doon sa bagong framework na ginagamit sa pag-deliver ng enterprise-based training program. So, maraming salamat po, Sir Erwin. Alam namin na
Thank you, Sir Erwin.
Maraming salamat.
kung gaano ka-busy ang TESDA, ganun din kayo ka-busy, lalo na sa mga panahong ito.
<chuckles>
Kaya nagpapasalamat po kami for uh, giving us the opportunity na makakwentuhan kayo. And uh, we just hope that this will not be the first and last.
Mhm.
May mga future kwentuhan pa rin po tayo para sa magiging mga development pa ng ating paghubog sa isang uh, work-ready and globally competitive. Uh, tatanong, paano ba makakapag-avail din yan, no? Mga training na yan.
Yeah. Mhm.
Pwede niyo pong bisitahin ang website ng TESDA, w w w dot tesda dot gov dot p h, at doon niyo po malalaman yung mga iba't ibang opportunity at kung saan kayo pwedeng pumunta kasi merong, sigurado ako merong isang TESDA office na malapit sa inyong lugar para matulungan din kayo sa posibleng mga katanungan pa po ninyo.
Mhm. Mhm. And syempre, wag din kalimutan ha na tumutok every Friday dito po sa Ahensya de Konsensya dahil uh, palagian po nating nakakatuwang ang uh, TESDA, no, para po sa ganitong mga updates. And uh, ano lang yung website nila ah, natin, uh, Ma'am F M J, ano, para po ma-check din nila yung iba't ibang programs and activities po ng TESDA?
Yes, w w w dot tesda dot gov dot p h. Dahil po sa TESDA, sa pamumuno ng aming secretary, si Secretary Francisco, Jose Francisco Kiko Benitez, naniniwala po tayo na kapag sama-sama sa TESDA, kayang-kaya.
Okay. So once again, Miss F M J, maraming maraming salamat po. Ayan, uh, maging kay Sir Erwin na nakasama din natin ngayong hapon. Mag-iingat po kayo. God bless you and good afternoon. Mga kaagapay, atin pong nakapanayam sina Mister Erwin Dotimas, ang Vice President and Acting Head of People and Culture ng Converge I C T Solutions Incorporated, at si Ma'am Floramel Joy Songsong, ang Executive Director of Partnerships and Linkages Office ng Technical and Education Skills Development Authority o TESDA. Sila po ang ating nakatuwang dito sa Ahensya de Konsensya na ang kanila, kanila pong layunin ay makapagbigay ng mga global na klase ng training na siyang magbubukas ng maraming oportunidad para po sa ating mga kababayan. At uh, bago po tayo pansamantalang magpaalam, mga pahabol lang na pabati dito. Good afternoon kay Ate Josephine Reyes Uson, kay Kuya Edgar Mangantulaw from Echague, Isabela, at si Ate Mila Ocampo. Magandang araw po sa inyo, maging kay Brother Willie Tuazon at kay uh, Kuya Epifanio Salvador. So once again, salamat po mga kaagapay sa inyong uh, pagsama sa amin at nagpapasalamat tayo sa ating mga nakatuwang sa broadcast. Ang mga kasama natin dyan sa Bocaue Transmitter Site, kay John B. Reyes sa control. Nakasama naman natin sa R T V si uh, Ate Eileen Valdez. At uh, salamat din sa assistance ni Shikaina Abalon, maging sa ating broadcast engineering team na sina J V Tabua, Chris Molina at Angelo Menor. At sa ilang sandali, susunod na ang programang Doctors Online. Magkarinigan po muli tayo next week, same time, same frequency. Ako po ang inyong nakasama, Arwel Mendoza, para sa Ahensya de Konsensya sa Himpilang seven oh two D Z A S F E B C Radyo T V.
Ahensya de Konsensya. Serbisyo publiko para sa iyo, Kapilipino.
Tumatakbo na naman pala si ano for governor. Mukha naman maayos at galing sa mayamang pamilya eh. Okay na to.
Hep, hep! Teka lang friend, sa pagpili ng leader, hindi pwede ang okay na to. Malaki ang role na gagampanan ng isang governor. Alam mo bang siya ang chief executive o pinakapinuno ng isang buong probinsya?
Siya ang aatasang tumingin kung tama ang implementasyon ng mga programa at proyekto, kasama na ang pagpapatupad ng mga batas at ordinansa para sa kapakanan ng mga constituents niya.
Eh bukod dun, eh ano pa bang ine-expect sa isang provincial governor?
Expected rin ang mabusisi niyang paghanap ng mga paraan para ma-generate ang kita sa probinsya.